Hindi ko maintindihan kung bakit umabot ng ganyan kalaking halaga samantalang sa Batasan lang naman isinagawa yung SONA. Maiintindihan ko pa kung sa <clears throat> Luneta Grandstand ito ginawa dahil kailangan doon ng malaking budget. Diba? Eh hindi eh. Sa Batasan Building kung saan pumapasok ang, sa kanilang normal na trabaho ang itong mga kongresista. So anong extra security ang kailangan doon? Diba? Ba't umabot ng ganun kalaki? So para saan yung twenty million? Sa mga bagong barong Tagalog at gown na isusuot nito mga opisyal na ito? Ang sabi ng Secretary General, sa food daw. Pero di ba, as a public servant, di ba pwedeng gamitin ng bawat isa sa mga official na ito yung kanilang sari-sariling sobra-sobrang allowance, allotment sa kanila ng taong bayan para sa food?